Siyempre po, isang mapagpalang pagbati ang aking ipinaparating, ipinapaabot sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ano po, at sana nga po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas siyempre sa anumang uri ng kapahamakan, anumang problema sa buhay, lumayo sa inyo, bagkos ang darating sa inyo ay swerteng walang hanggan. Ayan po, at siguro naman po ay napanood nyo na yung partial and unofficial result ng ating halalan na kung saan po ay sa senador ay mukhang marami po doon sa Duterte ang nalaglag. But ang kagandahan lamang po niyan ay yung itinaas ni VP Sara ng kanyang kamay si Camille Villar at saka si Imee ay pumasok. Sana nga lang ay huwag nang pumasok yung iba. Tataka lang ako bakit itong si Lito Lapid ay pumasok pa rin ito na wala namang ginawa sa Senado yan, kundi ang magbutas ng kanyang upuan. At yun. At sayang itong sina Vic Rodriguez, Raul Lambino, na mga mahuhusay na abogado ito, yun pa ang hindi mga pumasok. At well, tingnan natin kung ano yung mga na-discover ni Attorney Raul Lambino na kung saan iba yung kanyang ibinoto, iba rin yung lumabas. Okay. Magawi naman po tayo dito sa Marikina, itong si Hikain na Quimbo, lalong inatake ng hika itong si Quimbo. Wala po, inilampaso na ng kanyang kalaban na si yung asawa ni Teodoro. Ayan. So dito naman po sa Davao, ay wala, parang dinaanan na buhawi itong si <laughs> Nograles, na akala mo parang kumbaga hindi lang basta dinapa ng buhawi ni President Duterte, ibinaon pa sa laki ng agwat ni President Duterte. At maging dito kay Baste, malaki rin yung agwat niya bilang Vice President, ay Vice Mayor.
Anyway, ano pa man yan, hindi po natin alam kung anong magiging setup niyan. Kung dahil nandun nga sa The Hague itong ating si President Duterte. At dito naman po sa Maynila ay mukhang may bayawak na inatake. At anyway, hindi pa naman po kasi yon ay final na count ng botohan. Unofficial nga po at hindi pa yun yung final. At yun po, sa oras po na ito na gumagawa po ako ng video ito ay alas 11 na po ng gabi. Ngayon, ginagawa ko itong video ito. So, hindi ko po alam yung mangyayari pa hanggang umaga. At ayun nga po ay sa oras na ginagawa ko itong video ito ay hindi ko po alam kung ano pa yung mga development kasi nga itong si Lito Lapid nga ay nasa Magic 12 pa po. At sumunod dyan 13 ay si Ben Tulfo at ang pang 14 ay itong si Bong Revilla. Mukhang hindi yata umubra yung endorsement ng Iglesia ni Cristo dito kay Bong Revilla. Yun na po yung sinasabi ko na parang mukhang hindi yata alam ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na itong si Bong Revilla ay sangkot po yan sa PDAF scam na kung saan equivalent po yan sa pagnanakaw. Ayan po ay talagang sinintensyahan po yan. Sentensyado po yan. At katunayan, may order po ang Sandiganbayan dyan kay Bong Revilla na yan na ibalik yung 125 million na PDAF scam niya na pagnanakaw na rin po yan. Sa kabila noon ay inendorso pa rin po ng Iglesia ni Cristo. Nasa halip na mag-endorso na lang sana siya ng taong matino, kagaya lang halimbawa yung mga abogado diyan na matitino naman na mga hindi na ako magmi-mention dahil ayoko naman pangunahan itong mga Iglesia ni Cristo na ito, ay Bong Revilla pa talaga nakawatan ang inendorso. Hindi ko na alam kung ano na ngayon ang nangyayari sa Iglesia ni Cristo dahil noong time na aktibo pa po ako bilang isang kaanib ng Iglesia ni Cristo, hindi naman po ganyan. Dahil unang-una, basta magkaroon ka ng record, wala ka na. Hindi ka na talaga kailanman may endorso ng Iglesia ni Cristo. Ngayon pala, ay pati kawatan na pala ngayon ay ini-endorso na ng Iglesia ni Cristo. Kaya ko po sinasabi ito dahil sa, ulitin ko lang po, naging membro din po ako ng Iglesia ni Cristo, kaya alam ko po yan. At Yon. Hindi ngayon umubra. So ngayon, dito na natin mapapatunayan na hindi ibig sabihin na inendorso ng Iglesia ni Cristo ay solid na. Hindi po totoo yan. Maging noon po nangyayari na yan noong kami pa, noong kapanahonan ko pa. Hindi po totoo yun. O, ito na po, magpapatunay itong si Bong Revilla. Ay, aywan natin kung papasok pa yan. Ay 90, as of 11:15 ng gabi ngayon. Hindi pa po nababago. Pang 14 pa rin po si Bong Revilla. So, diyan na natin mapapatunayan ngayon. So, ibig sabihin pala, yung mga nandyan, ng mga nanalo, pwede lang po magnakaw, pagnakawan na lang ng pagnakawan ang taong bayan at magpapa-endorso na lang dito sa Iglesia ni Cristo. Sa totoo lang po na ako, na dismaya ako. Unang-una, ay sobrang aktibo po ako sa Iglesia ni Cristo noon. Hindi po ako tiwalag. Dangan nga lang at nang ibang bansa ako, hindi ko na nagampanan yung pagiging membro ko ng Iglesia ni Cristo kasi nga yung trabaho ko po nung time na yon ay talagang wala ng time na para pa magsamba. So, nabigla lang po ako rito. Hindi po ako galit diyan kay Bong Revilla, ha? Hindi ko po kilala yan. Ang sinasabi ko lang po dito ay may kasong PDAF scam yan na equivalent yan sa pagnanakaw na rin. Tatlo yan sila, Jinggoy Estrada at saka itong si Enrile. Kaya nga nakulong yung mga yan. Nagtaka naman ako bakit inendorso yan ng Iglesia ni Cristo. So, ngayon, malakas na pala ngayon yung mga loob ng mga nanalo ngayon ng mga senador dyan, pwede lang pala silang magnakaw at magpa-endorso sila sa Iglesia ni Cristo at i-endorso naman pala ng Iglesia ni Cristo. Di wow. Hindi ganyan ang nakilala ko Iglesia ni Cristo. Sa bagay ngayon, di ba? Nabalitaan nyo naman. Nasa ko naman po yan eh. Balitang balita, open book po yan na sila-sila. Nagbabangayan. O tingnan nyo nga yan. Yung kapatid nila, si Ka Angel, di ba? Hanggang ngayon ba nakakulong yan? Di ko na po alam eh. Tsaka yung nanay nila, di ba? So ngayon, ewan ko. Sila-sila, nag-aawayan, magkakapatid, magnananay. See? Tapos ngayon, inendorso pa ang kawatan? <laughs> Hindi. Hindi na ako believe sa inyo.
Never, never, never ako nagsalita tungkol sa Iglesia Cristo ngayon lang. At ang sinasabi ko dati, dito sa amin, hindi lumago rito ang Iglesia ni Cristo kung wala ako. Bakit? Ako, yung mga naglibing ng mga nanghaharas dito na nadidestinong mga manggagawa at ministro dito. Pagkatapos nun, tuloy-tuloy na. At aktibo ako sa gawain dati. Aktibo ako sa pag-aakay. Bahay-bahayan, house to house talaga yan. Ginagawa namin. Oh. Na talagang dismayang dismaya ako sa nangyari. So okay lang. So ngayon, si Kiko Pangilinan, pumasok. Number 5 pa yata. Yan, dagat! Wow! Dagat! Para lang ito si Claire Castro na anga-anga. No. As of 10 o'clock kagabi, ay narinig natin yung labanan ni Hikain dyan sa Marikina. At bandang alas 11, nireregla na yung kanyang bunganga. Dahil inaatake na ng hika. Oh, mirisi sa inyo mga putang ina ninyo na mga kawatan kayo. Ngayon, wala ka nang may pagmamalaki ngayon. Sigurado ako, kulong ka. Maniwala ka sa akin, kulong ka. <clears throat> Wala pa akong balita dito kay Chua diyan sa Manila. Pero si Isko Moreno, wala na. Kuha na talaga. Siya na talaga. Diyan si Chua na yan, kinakuha na yan, wala pa akong balita. Pero ang alam ko yata ito si Bayawak na Abante ay talagang nakasubsob na lang daw doon sa kanilang garahe. Hindi lang malaman kung yan ay may hininga pa sa sobrang dismayado sa nangyari. Oh, maging si Luistro, aba ay hindi na makakasuot ng Pilipiniana yan. Oh, di ba? Pagkayabang-yabang. Yung pala, may utang pala dito sa law firm ng asawa ni VP Sara na si Mans Carpio na 8 million ba yun o 9 million? Tapos kung makapamigay ng pera, ang gaga, ganun na lang.
Parang gaga. Anyway, ay yun po. Sabi ko nga po ay ito pong video ito ay alas 11 po. Alas 11 po ng gabi. So, hindi po cover yung mga bagong nangyari. So, hindi pa po natin alam kung ano yung nangyari. But anyway, nandiyan naman po yan. Kung hindi naman po mapapanood dito sa channel ko, ay mapapanood nyo po yun sa iba. At titingnan natin kung sino yung aatakihin pa. At sana atakihin na nga lang lahat yung mga animal na yan. Yung mga demonyo dyan, ng mga putang ng mga magnanakaw na ito. Sana lahat yan atakihin na. Para sa ganun ay hindi na mababahiran pa ng bangkay itong mga palad ko. Dahil sinabi ko naman yan, darating ang oras na wala akong gagawin kundi ang maglibing na lang na maglibing. Buwisit kayo. Sobra yung pahirap ninyo dito sa mga kababayan ko. Napakarami. Kanina lang nung bumoto ako. <laughs> Pagkatapos ko boto, ha? Umikot pa kami dahil alam ko kailangan na ng tulong yung mga dati kong iniikutan. Ganun po eh, parami ng parami. Kaya ganito na ang galit ko sa mga kawatang ito. Oh, yan, pumasok din niya si Tito Sotto na yan. Aywan ko. So anyway, bahala na kayo. At hindi natin alam kung <clears throat> totoo itong mga nangyayaring dayaan daw diyan sa Comelec na yan. Pumasok din si Lacson na yun yung gumawa ng concurrent resolution number 10 na kung saan hindi na kailangan ng resibo. Kahit na ganyan, meron ng batas na ganyan, pero hindi nila in-apply ang kay Sara Duterte, kundi talagang hinahanapan talaga ng resibo si VP Sara. Kaya selective itong mga animal na ito, mga demonyong ito eh. Lahat naman ito, mga demonyo itong mga hayop na ito eh. Anyway, isa pa. Salamat. At hindi nyo binoto itong si Tolentino. Wala nga, hindi nakita sa listahan. Kahit doon sa 24, eh baka siguro pang 60 pa siya, hindi na nahagip. Tama lang yan sa iyo, Tolentino. Dahil isa kang taraidor. Kung hindi ka umalis diya, ay kung hindi ka sana nag-taraidor, baka pumasok ka pa.
Wala eh. Isa kang hunghang. At saka mabuti naman, di pumasok ito si Manny Pacquiao na wala na sa sarili ko nagsasalita, iba-iba na yung sinasabi. Na talagang may saltik na rin. Marami yung may mga saltik dyan. Oh. Imagine mo, nakapasok si Kwan, si Pangilinan na may saltik. Ang laki ng kaltog sa ulo. Imagine mo, bibilutin niya yung ano yun, ipot ng manok sa dahon ng saging at lalapain niya. Gago talaga. Yan, dagat! Wow! Dagat! Pero nanalo pa rin. Hindi kaya yan yung bunga nitong mga naglalabasan na iba yung binoto mo, iba yung lumabas sa resibo. Well, machicheck ng mga matatalino yan or mga marurunong. Kasi hindi ko naman po alam yan. So machicheck din yan at abangan po natin yan kung sino ang makakapon dito sa pagkakataong ito. Anyway, maraming maraming salamat po sa inyo at pansamantala ay nagpapaalam po muna ako dahil alas 11:30 na po ng gabi ngayon. Ginawa ko lang po itong video ito. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoong Hesus. At sa mga susunod na araw na po ako mag raraffle draw doon sa Jun Verana Vlogs. Ayan, maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.